Sa templo po, no? Ito po yung sinasabi nila, ano, na templo po nila. Yan. Nag-pray po kami. At hindi ko na nga lang po pinakita sa video kasi po, na siyempre nakakahiya naman po din sa, nahihiya po ako doon sa bayaw kong Hapon dahil ano po, kultura nila po yan. Kaya hindi ko muna po binidyo habang kami nagpe-pray po, no? At siyempre, gagalang din natin yung ating kanilang kultura po. Nang sa ganun po, eh, hindi tayo mga ganun, hindi tayo mapintasan po ba? Hindi tayo mapintasan na tayo mga Pilipino, eh, sumusunod sa kanilang kultura kung saan man tayo bansa napunta, sumusunod tayo sa kanilang kultura po ba, kultura. Ayan ang mga puno. Ganda po, mga bro, eh, ganun, linis, malinis po sila rito. Ayun po yung kanilang church. Ano naman, ganda, ganda, ganda. Beautiful. Naglaro po sila ng ano, baseball po, baseball. Baseball. Yan. Ganda.
草生えてすごいですね。
Ganda po ng laruan nila.
取るの大変だね、これ。ね。やらないのかな、誰も。
Ay po yung mga bata.
区の人が。
Pasyal po kami sa park, no? Ang ganda, park. Tinuro po ng aking bayaw daw <laughs> yun, no? Ayun po yun. Korean restaurant daw yan. Yan. May-ari daw niyan ay Korean restaurant.